Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. So, titignan natin kung ano ang inyong mga energy, Capricorn. General reading ito, pwede mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ipabaya po natin sa iba. Titignan natin kung ano ang mga mensahe sa inyo ngayong 2024. Simulan na po natin kung ano-ano ang mga message sa inyo. Tignan muna natin kung ano ang inyong mga overall energy this 2024. Judgments. Judgment. So, means meron ka ditong kadiling na Libra, no? Libra. So, nagiging balanse ka dito, no? At meron ka ring siguro ang energy nito this 2024 mga Capricorn, balancing, no? At spiritual, no? More on spiritual and balancing. So, ano pa? Ano pa ang message sa inyo this 2024? Tignan pa natin mga Capricorn.
Okay, Capricorn. Meron ka dito mga kadiling na fire sign. Aries, Leo, Sagittarius, and water sign, Cancer, Pisces, Scorpio, and air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Energy nyo rin po to, Capricorn, the devil. So, nagiging balanse ka, no? Nilulugar mo lahat ng mga yung mga bagay na pinagkakaabalahan mo, no? Binabalanse mo. At talagang nandun ka sa point na hindi ka na masyadong nag-overthinking, no? At itong person mo na to, sobrang mahal na mahal nito. Yung person mo, sobrang pagmamahal niya sa'yo. At siguro ang person mo ay nasa ibang lugar, nasa ibang bansa, or nasa malayong lugar, no? Lagi ka niyang naiisip. At gusto ng person mo ng yung mga hinihiling mo, yung mga kailangan mo, gusto niyang maibigay niya yung sa'yo, no? Ang ilan din sa inyo dito nakakapag-isip na pumunta ng ibang lugar, magtrabaho sa ibang bansa, no? At meron kang bagong, may paparating na malaking halagang pera sa inyo, mga Capricorn. Mahahawakan mo to or hawak mo na or pinanghahawakan mo na. Kaya meron sa paligid mo na may mga hidden agenda, no? May mga hidden na parang parang competitor, competition. May mga hidden na tinatago, no? So, Yung mga gantong senaryo na parang pakunwari lang, no? Huwag niyo na po itong pansinin. Ang intindihin niyo kung paano niyo mas lalong maging magbukas yung mga pinapangarap mo, no? Mas lalo mo pa itong magawa ng paraan kung paano mo pa pararamihin yung mga kaperahan mo, no? Ang ilan sa inyo meron ng hawak, no? Nahawakan nyo na. Meron pang magbubukas ng pinto sa inyo na opportunity na darating sa inyo, lalong-lalo na sa kaperahan. Malaking halaga po to. So, panghawakan niyo po na mabuti yan. Huwag basta-basta i-gastusin kung saan-saan, no? Ilagay niyo po yan sa tamang paggagastusan, no? So, ano pa ang message sa inyo mga Capricorn?
Okay, Capricorn, no? Siguro, ang nasa-sense ko dito, siguro ito yung mga idea mo, no? Yung ina-actionan mo tungkol dito sa iyong growth, yung pinag-iisipan mong mabuti na mas lalo mo pa tong palaguin, no? Siguro merong, yun nga, kasi may mga tao sa paligid mo na may mga hidden, no? Na hindi mo nalalaman, no? Tinatago lang nila yung may pagkaselo sila, pagka-inggit, ganon. So, yung mga ganito, kailangan yung labanan to. Mas lalo nyo pang palakasin ang inyong kalooban, ang iyong sarili na mas lalo nyo dagdagan yung sipag at tiyaga ninyo at magdasal, no? Ibigay lahat kay Lord yung mga hinanaing ninyo, yung mga kailangan nyo at humingi kayo ng mga gabay para sa Kanya, no? Yun ang nararamdaman ko dito. At talagang yung person mo, no, ano kayo dito, masyado kayong give and take kayo dito. Walang, kung meron mang tumataas yung pride, ang isa sa inyo nagpapakumbaba, no? Kaya nagkakaroon kayo dito ng balancing, no? Itong mga idea mo, unti-unti mo itong nahahawakan na, no? Unti-unti mo na itong tinatrabaho. Kaya may tendency rin na makalabas kayo ng ibang lugar, no? At itong mga gusto mong makuha ng mga materials, no? Ang mga materials mo na gusto mong mabili or makuha agad-agad, hangga't maaari, wag muna sa ngayon dahil yung hindi naman talagang kailangan, wag mo nang bilhin. Yung kailangan, yun ay ang bilhin nyo kasi para mas lalo kayong makapag-ipon, no? May bago talagang simula, no? May new beginning talagang darating sa inyo tungkol sa inyong kaperahan. Dahil may strategy kayo. Marunong kayo, madiskarte kayo, mga Capricorn. So ano pa ang self-care? At priority nyo rin ang pamilya ninyo. So ano pa ang self-care ninyo, mga Capricorn? Tignan pa natin.
Okay, Capricorn, ang self-care niyo is Four of Pentacles. So, means stable ang pera ninyo, no? Mas makakapag-ipon ka nito ngayong this 2024. Meron ka sigurong maa-achieve na isang bagay na makukuha mo. Dahil nakuha mo na siguro to, pinanghahawakan mo na, ayaw mo nang bitawan. Yan ang nasisense ko dito sa Four of Pentacles. Stable. Stable ang iyong finances. At talagang iniipon nyo po yung pera ninyo.